Galing naman po kay Char Madalag, di totoo yun, palakasan yun lakaran na dito sa Pinas yun. Lalo tagaliblib na lugar, di makatanggap yun. Ayan, tungkol pa rin po ito din po sa budget po para sa A I C S ng, ah, D B M.
Hmm.
Yan po ang kanyang, ah, ah, komento po na tungkol po sa palakasan system. Yun po siguro ang gusto niyang sabihin na sana po ito pong ating pamahalaan ay magkaroon po talaga ng, ah, proseso kung saan po susuriin po talaga nila yung mga qualified po na ating beneficiaries para talaga pong matulungan yung mga in crisis po natin na mga mamamayan.
Oo, liblib na lugar. Yan yung mga karaniwang nakakalimutan. Pero sana po sa mga nabababaan po ng mga budget po, ah, ng pamahalaang nasyonal para po doon sa mga ayudang dapat tanggapin ng ating mga kababayan, eh sana po eh, um, ano to? Ah, suyurin ninyo yung mga liblib na lugar kasi hindi natin nakikita. Meron pa po pala tayong nakakalimutan ng mga kababayan po dyan na talagang, ah, nangangailangan ng